At ano yung phone ko.
Bihis ka pa. Ang tagal mo, magbabayad lang tayo paluwagan. Happy Thanksgiving, mga Dre, no? Sunday. O nga pala, long weekend tayo. Wala tayong pasok hanggang Lunes. Kaya, tadan! Mamamatay na sila. Ah, namamatay na pala, no? Sayang naman, ang ganda pa naman nila, oh. Mabubuhay pa kaya uli yan? Malamig. Ang ating weather ay 9 degrees. At ang oras ay 1:47.
Ay, napawisan ako sa loob ng bahay.
Pagmasdan nyo ang Montreal, mga Andrea.
Diyos ko, tignan mo yung pawis ko sa loob ng bahay.
Ah, magbabayad ka lang paluwagan kasi, ang dami mong bihis eh.
Ayos ah.
<laughs> Ano yun? Bakit ang tagal kasi?
Pinawisan. Pinawisan ako.
Pwede yung ako naman, ako na lang nga eh. <laughs> Ganun naman lagi ginagawa ko. Ako lang nagbabayad. Ako lang naghuhulog. Diba? May napapanood ako, mga Dre, no? Yung sa ano, yung gumagawa ng Porsche, yung pinapalapad niya yung dito sa may tagiliran, yung ginaganunan niya, yung ano yun, Japanese. Iniisip kong ano eh, remedyo, ako na magre-remedyo ng mga ano na to eh, mga basag na ano bang tawag dito.
Tignan mo naman ba?
Ang problema kasi nito, mga Dre, no, basag yung mga ano niya, yung mga sabitan niya, yung mga clip niya.
Ano yan, love? May gasgas mo na naman?
Kaya bala ko ako na lang.
Ito? May ano?
Matagal na yan.
Ayos siya.
Ako na magre-repair niyan eh. <laughs> Ito, hindi ko na pinagawa eh. Mahal kasi eh, di ba? Anyway, yun nga, no? Pasyal-pasyal muna tayo, maghulog ng paluwagan, mga Dre, no? At saka ikutin natin yung Montreal. At tingnan natin. Kasi may banggit nga ako dun sa video ko about Calgary and Montreal, mga Dre, no? At yung napuntahan naming lugar, parang ano pa lang naman siya, kumbaga nagbo-boom pa lang siya, booming pa lang yung lugar na yon. Kaya siguro hindi pa ganun kadami. Hindi pa siya ganun ka-congested, mga Dre, no? Yun nga, pag naglakad ka, marami pang empty na lupain na kang makikita, going to one place to another. Yung dadaanan mo, mga wala pang kabahayan, di ba? At sa palagay ko, pwede, mga Dre, no? Pwedeng lumipat doon, pwedeng tumira ron, di ba? May nabasa akong comment na kahit saan ka tumira kung wala kang sapat na income, hindi ka rin makakabili ng bahay eh. Di ba? It's not the question of kung mura o mahal, di ba? Hindi ka lilipat daw sa isang probinsya dahil lang mura yung bahay. Kasi kahit mura yung bahay doon, if you don't have enough na income, baliwala din, mga Andre, no? Hindi ka din makabili, di ba?
Ayusin yung tapak niyan. Bagong lagay ko lang yung ano na yan, deep dish matting na yan, no? Dapat wag lalampas yung paa mo dun sa may pinaka ano niya. Para pag may snow yung sapatos mo, o kaya may mga asin, hindi na pupunta pa ron sa ano, sa carpet. O nga pala mga dre, paano na naman, no? Yung anong tawag rito, yung rust proofing na naman.
Oo, dapat magpaano ka na habang...
Nung nakaraan, 90, ano yun? 95 ba yun?
Yeah, happy Thanksgiving mga dre.
Yun. O nga pala, gusto ko ipakita sa inyo kapaligiran mga dre, no?
Pakita mo.
Dito pala tayo dadaan.
Hindi pa masyadong ano, dilaw.
Mamali na naman. Manilaw-nilaw na.
Naninilaw.
Pero hindi pa masyadong dilaw.
Yeah, wala pang pula-pula. Dilaw lang.
Yun nga mga dre, no? Kumbaga naisip ko rin talaga na parang let's say mabigyan ako ng opportunity, lilipat ba ako sa Calgary? At sabi ko, pwede, why not? Diba?
Panahon tayo, di ba?
Pwede naman tayo rito sa ano, diba?
Panahon tayo dahil mag-withdraw ka eh.
Pwede naman nga. Paano na ba yan?
Oo.
Eto, dito yung ano.
Yeah, yan.
Kaya, kung mabigyan ka ng opportunity, pwede yung lugar na yun mga dre, no? May possibility. Kasi, yun nga, pakiramdam ko lang, hindi, parang, ewan ko, kasi sabi nga nila mga dre, no, nasa pakiramdam mo yan eh, pag pumunta ka sa isang lugar eh, di ba, kung gusto mo, gugustuhin mong tumira ron, o mag-stay ron. Ikaw,
No.
kahit magkaroon ka ng opportunity na magkakabahay ka sa Calgary, hindi pa rin.
No.
Why?
Isa pa, yung work, tapos ang layo ng ano, tapos hindi ako, yung kunwari kung saan ka mag-work, magdra-drive ka, eh ako hindi ako nagdra-drive dahil alam mo naman, hindi ako,
Nang, alin malayo? Yan lang mga dre, no? Hindi siya nagda-drive. Tsaka yun nga, nabanggit ko sa huling video, di ba? Na oo nga, makakakuha ka ng murang bahay pero malayo yung lugar. At ang tanong doon, kung ano yung magiging trabaho mo sa lugar na pupuntahan mo. Di ba? Kung meron mang pangkaraniwang trabaho sa malalayong lugar, yun ay nasa mga supermarket. Yan, hindi mawawala yan mga dre, no?
don't worry,
O kaya, yung mga warehouses, yung ganun.
hindi pa time, meron din time, makakaano rin.
Makakalipat?
Makakaano rin ng bahay, hindi yung lipat.
Sa vocabulary mo, wala yung lipat.
Wala yung lipat.
Oo. <laughs> Walang pag-asa, di ba?
Pakita mo yung ano, kapiligiran.
Mamaya, pagpabalik.
Ah, ganun ba?
Oo, nag-uusap pa tayo. Di ba?
Matagal na namin na pag-uusapan niya mga Dre, no? Yung lugar na lilipat.
Mahirap, mahirap para sa akin. Dahil hindi ako nagda-drive at saka sa tagal ko na dito more than almost 30 years.
Siya hindi siya willing. Ano na ba? 30 years na, tagal na, almost.
Almost, ano na lang, 96.
Kailan ka ba dumating dito? 96. 2 years na lang.
Oo.
Oo. Kasi nga, katulad niya, ilang minuto pa lang yung drive namin, no? Andito na kami sa pupuntahan namin. Kung lalakarin mo yan, hindi na masama. 15 minutes, di ba? Magkakadikit na yan.
Saka meron pa ngayong mas nauna sa atin dito, mas nauna pa sa amin dito. Hindi nga nila inano yung nagkaroon din ng bahay dahil nga accessible lahat dito. Alam mo yan.
Yun ang una kong napansin mga Dre, no?
At karamihan dito.
Nagkataon lang siguro yung pinuntahan namin sa Calgary is yung pa lang yung ano, kumbaga dinidevelop pa lang yung lugar mga Dre, no? Kaya nakita nyo naman, di ba? Mula dun sa Airbnb namin, pag lumabas ka, bakanting lote, yung ganon. Pag pumunta ka sa ibang lugar, marami pang bakanting lote.
At saka mostly talaga doon, talagang kukuha ka ng bahay.
Kasi nga developing pa lang, booming pa lang.
Kasi tignan mo sila Joby, hindi rin nila nagustuhan ang Calgary kahit nagpupunta sila ng Calgary.
Sa Brooks sila.
Oo, pero nagpupunta rin sila ng Calgary. Tapos nagpunta rin siya ng Edmonton.
Pero iba na ngayon. Kumpara, kailan ba si Joby nagpunta ron?
Si Joby bumalik siya doon ng ano, 'di ba? Last 2 years.
No, nung tumira siya.
Ah, hindi ko alam. Basta matagal na, matagal.
Sa bagay, marami pang potential kasi sa ano mga Dre, no? Dun sa pinuntahan namin, malapit dun sa pinuntahan namin, di ba? Eh, unlike dito sa lugar kung nasan kami ngayon, ano na to mga Dre, no? Kumbaga, crowded na to eh. Dami na masyadong tao rito. Problema na nga yung parking dito mga Dre, no? Kaya yun ang isang dahilan ng pagtaas ng mga bagay-bagay dito dahil sa sobrang dami ng tao, di ba? Mahal ang mga upa.
At saka ano, kahit saan na ngayon, tumaas na lahat din. Hindi lang yung bahay, lahat naman pati mga mabili, mga groceries and everything.
Pero kumpara sa ibang lugar, affordable pa rin sa kanila, di ba?
Yeah, kasi nagde-develop pa lang sila.
Kung lilipat at lilipat mga Dre, pwede. Pwede kong i-consider yung ano, yung Calgary kung magkakaroon ako ng opportunity, di ba? Sabi ko nga kahit siguro yung bahay 300,000 na lang eh, pero kung ang sweldo ko mababa din lang, di ba? Hindi ko pa rin kakayanin makabili ng 300,000 na bahay. Kasi last time na nag-check ako rito, magkano ba yung sweldo ko nun? $25 yata ako nun eh.
Nag-check ako, $25 or $27 yung sweldo ko. Nag-check ako noon kung magkano yung pwede kong ma-loan. Nasa ano lang mga dre, no? 150, 156,000. Tapos kailangan ko pang mag-down. 'Di ba? So, ibig sabihin, para ka makakuha ng bahay na 200 to 300,000, kailangan ng dalawang tao.
Yeah. Kasi pag lumipat ka naman, don't expect na malaki ka agad yung ano mo, yung sahod mo. For sure, pupunta ka sa mga 20 sa 22, ganun na lang pinakaano, yun na lang ano mo. Pero,
Yan ang isa sa pinakamalaking worry ko mga dre, no? Kung magkano yung sisweldohin ko sa lilipatan kong lugar.
kaya mahirap.
Kasi nga, alam niyo naman siguro, sa matagal na nanonood sa akin mga dre, siguro may idea kayo kung magkano na yung sweldo ko ngayon. At sa malamang sa hindi,
Doon
mahirapan akong makakuha ng trabaho na nasa ganitong sweldo mga dre, no, kung ano man yung tinatanggap ko ngayon. Punta lang tayo sa bangko, panghulog sa paluwagan.
punta rin ako sa ano, sa destination.
Saan? Parang wala ako sa guhit ah. Wala ako sa guhit. Kasi ang laki na itong ano eh, isang sasakyan natin. Sige, pwede na nga yan. Okay. Anong taong ka dumating dito?
96
1996.
January.
January. Nung mga panahon na yon, ganito na ba karami yung mga ano rito?
Hindi pa.
Mga bahayan.
In 200 meters, your destination will be on the left.
Ano, parang yung sa pinuntahan natin.
Hindi, ganito na talaga.
Okay?
Ganito na talaga.
So, anong nabago?
Marami na. Siyempre may mga bagong ano na rin na yung mga condo, yung mga ganun, dumami ang condo.
Nadagdagan lang. Oo.
Di ba?
Pero yung mga bahayan na ganito,
Ito na to mga to.
so ibig sabihin, develop na tong lugar na to nung dumating ka. Parang ganon.
Oo.
Kasi naiisip ko, baka itong lugar na to, katulad nung sa Calgary, nung pinuntahan natin na nagsisimula pa lang mag-boom.
Kaso nga lang, yeah. Ah, hindi. Develop na siya talaga. Ah, ang mga na-improve lang dito, mga nadagdagan, dumami ang condo.
Tsaka tao.
Oo, dumami ang tao, parang ano. Kasi dati kasi hindi rin namin naisip na bumili ng bahay dahil lahat naman ng mga kakilala namin, lahat naka-apartment ka, parang
Your destination is on the left.
Okay.
ganon. Dahil nga yung lahat ng nakapaligid eh puro apartment, di ba?
Oo.
Mga tapos ganon. At dito ko na Rockberry.
Wala namang parking dito.
Nasaan ba?
Nalampasan na. Nalampasan na namin yung pupuntahan namin kasi walang parking.
Ah, doon lang ba?
Oo.
Ah, ito, dito kaya.
Dito, tingnan natin dito sa loob. Nandito kami sa Monkland, mga dre, no?
May bibisitahin lang kaming ano, restaurant.
Oh, kasi dati working permit na ako, pwede kang nagpa-part-time ako rin dito sa Saint Luke.
Sa lugar na to, ang layo ng mga nararating mo.
Oo. Cleaning, parang ganun. Hindi kasi yung bus, 'di ba, mag Villa Maria ka lang.
Oo.
Oh, mag-metro ka lang, Villa Maria. Parang ganun. Accessible nga. Oh, dito.
Alam mo ba malayo yung ano? Nakakadalawang kanto na tayo.
Ay,
Oo. Anyway, lakarin na lang natin.
yeah.
Eto, Kainags, ang pakiramdam ko, napanood niya yung video mo eh. <laughs> Ha? Kainags eh. Ha? <laughs>
Yan.
Pamira ka oh. Maghuhulog lang tayong paluwagan eh. Nakarating na tayo dito. Kaya pala nagbihis ka pa. <laughs> Paluwagan lang naman. Andito kami ngayon mga dre sa Cajun at yan na lang ang ating kakainin. Yan $73. Excuse me. Tignan natin kung gaano kalaki.
Ah,
Okay. Isa lang.
lobster.
Isa lang.
Ibig sabihin, hati tayo. Shrimp ang marami. Nakatutulo sa akin yan eh.
Sarap.
Kaya nga eh.
Sarap naman, di ba?
Oo. Kaso,
Sarap mga dre. Sabi yung pakiramdam. Hindi mo maanghang, pero parang tumutulo sa ilong mo. <laughs>
pero okay yung ano niya.
Sarap, di ba?
Yung, yeah, at saka yung anghang niya.
Yung sauce, yung anghang, yung mild lang, di ba? Mild lang kinuha natin.
Yeah, mild lang.
Tamang-tama, no? Oo. Ang sarap mga dre, no? Pwede nyo ano, puntahan to. Pwede nyo i-recommend to mga dre, no? My friend, excuse me.
Meron silang
Yeah, thank you. Malapit lang sa amin to. Mga siguro 15 minutes away.
Pero ngayon lang kami nakakain dito. Masarap, Mr. Cajun. Try nyo. Sulit yung magkano binayaran ko. <laughs> Ano eh, 87. Sabi mo na $88. Sulit naman.
Yeah.
'Di ba? Palagay mo.
Yeah.
Masarap, masarap. Sulit yung ano, sulit yung pagkain nila. Sana lang ano, kumbaga mas marami pang tahong. Ang sarap ng tahong eh, 'di ba? Pero mas marami yung hipon. Tapos yung lobster, isang lobster tail lang eh, sayang. Sana dalawa, 'di ba? Mahal na yung malaki. <laughs> Hindi na kaya.
Parang tama-tama lang yung
Yung malaki ano eh, 200 plus eh.
hindi, yung lobster, parang tama-tama sa atin, hati tayo.
<laughs> Yung ano, hati. Yung isang lobster tail, hinati na nila sa gitna.
Yeah. Yeah.
Alam na naman nila eh. Kasi yung servings pag dalawang tao lang talaga eh.
Oo.
Nakakarating ako rito, nag-uber ako.
Ganun.
Nag-de-deliver ng ano, ng mga grocery o kaya nagpi-pick up ng pagkain. Ayan, tingnan nyo. Yan oh.
Mga
Puno. Puno is everywhere. <laughs>
green pa rin, no?
Green pa rin, no?
Oo. Hindi ko
Pero sa Tremblant, Mont Tremblant, ano na yon no?
ano na rin, oh.
Madilaw na ron. Kasi sa dami ng puno ron eh. Parang kanina, sarap kumain ng kanin, no? Talagang titimpi lang ako eh. <laughs> Pambihira, oh. Kasi yun ang papakumpleto, sinabawan pa yung kanin, eh ang sarap ng sarsa, no? Nako po, inang.
Tama lang yung ano, mild talaga.
Yung anghang, pero parang tutulo yung sipon mo.
Oo. Oo, <laughs> yung parang pakiramdam mo may tumutulo.
<laughs> Pambihira.
Pero ang sarap siya.
Masarap, masarap. Nagbayad kami parking dito, $5.
Oo.
Dito yun, di ba?
Oo.
O, Provigo.
Pag nag-sale ang lobster, dito pa kami pumunta nun.
Sa Provigo? Kayo nila Jonah?
Oo. Oo.
Talaga?
Oo, kasi nga, di ba?
Kasi mura.
Oo, nung nag-sale siya. 799 parang gano'n.
Nung New Year, mga dre, no? Yung lobster, tag-iisa kami yata nun eh.
No, that is Mother's Day.
<laughs> New Year ba yon? Mother's Day? Ah, okay.
Oo, Mother's Day yun, May.
Kala ko New Year.
Every Mother's Day laging nagsisale ang lobster. Mother's Day saka Father's Day.
Yan, oh. Tingnan nyo naman. Di ba? Ang puno sa Montreal, dito sa Quebec.
Hmm.
Ah.
Diba? Next week pa yan na magdidilaw. <laughs>
Pero maganda, di ba mga dre?
Yeah, okay pa lang ang weather.
Weather pala, yung isang bagay pa palang i-consider kung lilipat ka sa ibang lugar, yung weather.
Oh. Yeah, maaga silang nag-i-snow.
Sa Calgary.
Oo.
Calgary, even sa Regina, sa Saskatchewan, maaga silang nag-i-snow.
Oo. Mas maaga sila kaysa dito. At saka yung hill. No, dito wala nun.
Hail.
Oo.
Oo. Doon sa Airbnb namin, doon nag-hail daw ron eh. Kila ano, di ba? Kila Team Suliman, kila Marvin tsaka Este.
Oo, ayan ang mga maraming bagay din na kailangan mong i-consider kasi syempre, tignan mo dito. Ito, since dumating ako ganyan na yan. Wala na talagang ano na. Ang nadagdagan lang ng mga condo talaga. Dumami ang condo.
Sa bagay, sino ba, nabanggit ko na ba mga dre, no? Sabi nung tinirahan namin na yung Airbnb namin, yung sabi na may-ari, kumbaga, yung part na yun ng Calgary is booming mga dre, no? Kasi nga, nakita nyo naman, kumbaga, kaliwat kanan yung mga itinatayong bagong mga bahay, di ba? Kaya hindi magtatagal, ano na rin eh, kumbaga, tataas na rin yung mga presyo ng bahay doon, di ba?
Oh.
Magiging marami na rin tao doon kumpara sa ngayon. Dito, ano na nga to, anong tawag dito? Masyado nang congested dito, lalo sa mga sasakyan. Kaya ang hirap na ng parking dito eh.
Eh, marami na rin may sasakyan. Parang ganun. Kahit na accessible lahat.
Lalo na, yun. Tsaka kahit, I think kahit accessible mga dre, no, sa public transportation, hindi ka rin masyadong aasa eh.
Oh.
Kasi nga, iba talaga pag may sasakyan ka eh. Kailan lang napanood ko to si ano mga dre, si Henry Moratono. Kasi nga, kumuha na siya ng sasakyan eh, after ilang taon niya sa Canada. Kakakuha niya lang ng Tesla. Sabi niya na sobrang laki ng natitipid niya sa ano, sa oras niya. Kung dati yung biyahe niya parang isang oras eh. Isang oras o mga ganun mga dre, no? Ngayon, nung may sasakyan na siya, parang 30 minutes lang, andun agad siya sa trabaho niya.
Ang lalim nito.
So, dun pa lang,
Ay, idol daw.
<laughs>
<laughs>
ano, makikita mo ng ano, ang laking matitipid mo sa oras kung may sasakyan ka.
Idol.
Pero, dito somehow accessible pa rin mga dre, no? Matagal ang biyahe pero malapit lang yung transportation.
Ewan ko lang sa ano, no, sa Calgary. Kasi parang yun talaga, city car talaga mga Dre, no? Kasi nga nakita niyo naman yung mga pinuntahan namin. Yung bahagi ng Calgary na pinuntahan namin mga Drea. Kasi hindi ko naman alam yung sitwasyon sa ibang lugar eh.
Oh, kasi lagi kang ano, dadaan sa highway, pag pupunta ka sa lugar, sa grocery, di ba? Doon. Oh.
Punta kami kay Jollibee.
Pupunta ka ng Jollibee, magha-highway ka pa rin.
Punta kami sa Hong Kong.
Oo. Yung nga, di ba?
Sa bagay, kumbaga, yun nga, no? Ang paliwanag talaga doon, ano pa, kumbaga, booming, developing, di ba? But soon enough, makita nyo, di ba?
Yeah, consider the salaries, consider mo lahat kung ano yung meron ka sa ngayon. Parang gano'n. Makukuha ko kaya yung ganito na sahod ko, yung parang gano'n, maraming tanong.
So, lilipat na ba?
No.
Eto, no, agad yan, mga Andrea, no?
Mhm.
No. Sabi, kahit bigyan mo siya ng 100,000, no pa rin sagot niya eh.
Hindi, kasi marami din nakakaintindi sa akin dahil sa tagal ko dito, and then pupunta ka sa, alam mo yon,
Kaya nga mauuna ako eh.
hindi pwede. Ah, mauuna. Ganun din ang bagsak, parang ano, no. Ano ka ba? Itong mga to dito, oh.
Kaya mo lang yan. Kunin mo lang yung kukunin mo. Oh. Sino ba yung nag-comment kanina, di ba? Kumbaga, take a leap of faith kasi hindi mo talaga alam. Si Kuya Cesar. You will never know until you try, mga Andrea, no? Ganun yun eh. Pero totoo lang ha, sa totoo, ito ang usapan. Iniisip ko yan mga Dre, no? Kinukonsider ko talaga na, nakukonsider ko, if ever mga Dre, no? Nakukonsider ko talaga na pwede yung Calgary kung lilipat ako. Kaya lang, hindi ko pa kasi nararanasan yung winter. Kung dito sa winter dito sa amin, hindi pa ganun kalamig, medyo hirap na ako. Hirap in a sense, lamigin kasi ako mga Dre, no? Sa bahay gusto ko as much as possible. Pagpasok ko ng bahay, parang ano lang dyan, parang fall ang dating, no? Hindi malamig, hindi mo kailangan magkumot, hindi mo kailangan nakapangginaw pag nasa bahay ka. Gusto ko sana ganun mga Dre, no? Even winter. Kinukonsider ko yung Calgary o Alberta, di ba? Sa napuntahan namin lugar, mukhang okay eh, kahit bumabiyahe ka, makapunta ka doon sa point A to point B, okay lang, yung ganon, accessible somehow, di ba? Basta may sasakyan ka. That's the key thing mga Dre, no, yung sasakyan.
At Regina, gusto ko na makarating sa Regina eh. Gusto kong makita kung anong meron doon. Di ba? Ang dami nang nag-move doon, mga Dre, no? At why not? Sabi ko nga, di ba? Kung makakuha ka ng tamang trabaho, tapos yung ganong presyo ng ano, ganong presyo ng bahay, nasa, may nag-comment nga, meron pang $189,000 na bahay, mga Dre, no? Hindi ko alam kung anong klaseng bahay yon, but katulad nung kay Mark, di ba? Napaganda nila yung bahay nila eh. Kailangan mo lang talagang mag-put ng effort. Siyempre, don't expect na yung 189,000 is sobrang ganda no na wala ka nang gagawin, di ba? Sigurado may i-renovate ka ron, may ipipinish ka ron, which is okay lang kaysa naman bumili ka ng bahay na mahal na tapos may ipapagawa ka pa. So, di ba, parang it doesn't make sense. Bumili ka ng mahal na bahay tapos marami ka pa rin ipapagawa, di ba? Katulad ng mga bahay dito, mga Andre, no? Pero sabi ko dati na kung aalis din lang ako dito sa Montreal, mga Andre, ang pupuntahan ko dapat is somewhere warm, kagaya ng BC, di ba? British Columbia. That's the place, mga Andre, na gusto ko sanang ano, kung lilipat ako, di ba? Almost nakarating ako diyan, no. Shoutout po kila Kuya David. Maraming salamat sa na-offer na opportunity at sorry po at hindi tayo nagkatugma, mga Kuya David, no. Pero mahal din eh, di ba? Yun nga, mga Andre, no. Yung pupuntahan ko dapat dun sa BC, so may business sila ron. Ang ginawa nila, kahit may pera sila, hindi sila bumili dun sa BC. Ang ginawa nila, bumili sila ng property o ng bahay sa Saskatchewan. So yung business nila, maiiwanan nila. So ang plano nun dapat is ako yung maiiwan sa business nila, mga Andre, no?
Oh,
Tapos pag-usapan namin kung anong mangyayari, kung percentage or bibilhin ko na lang yung business nila kung sakaling matuto ako sa trade na ginagawa nila, yung ganun, mga Andre, no?
wait, we don't have to start the day yet. Wanna stay, even if we run late. Morning, let's take our time.
Let's see, mga Andre, no?
Everybody needs a break, right?
Bata pa naman tayo eh.
Sometimes life, just an hour more.
Kalabaw lang daw yung tumatanda eh, sabi nila. <laughs> Okay?
What's the rush? Who's calling? Who's calling? I won't.